Ngayon, magluluto si husband ng tinolang manok. Yan, pinaanuhan pa niya ng fried yata yan niya sa kalagyan ng mga sahog at saka sabaw. Tinolang chicken daw yan. Lagyan niya ng
Takpan muna natin pa, lutuin muna natin yung manok.
ito yung sahog niya, pichay, sayote. Diyan lang muna ilagay. Tinakpan pa niya. Tapos ito yung spices niya. Luya, onion, garlic, sili, at sibuyas na dahonan. Yan na mo ang pinaano pa niya. Saglit lang. Yan, wala na yung sabaw. Ilagay na niya yung onions?
Onion, saka bawang.
Onion at saka garlic.
Halo-haloin. Paano mo na yan, guys?
Lutuin muna
Paanuhan mo na konti para mag-absorb.
yung garlic at saka onions. Sunod na ilagay,
Ano? Bango.
lumalabas na yung aroma.
Aroma. Arlasa, aratama.
Aroma ng onion. Tapos, ano na, oh, pwede na yun. Ilagay yung sili at saka
Push mo na, push. Luya.
sunod
Sili.
luya at saka sili. Saka, anong susunod yan?
Saka gulay.
Gulay, sayote.
Sayote.
Huli na yung pichay.
Ayan.
Lagyan ng kaunting tubig.
Lagyan ng isang bowl ng tubig. Tapos, pakuluin na yan. Timplahan. Ilagay yung pechay. At saka,
Pechay.
tapos na yan.
Lagyan ng pechay.
Timplahan na niya. Tapos,
Takpan muna natin guys.
takpan, pakuluin. Lagay ng pechay. Tapos na. Yan, <laughs> ilagay na yung pechay.
Pechay. Yan guys.
Pakuluin ulit and then matatapos na siya. Ang laki-laki ng pechay niya, hindi na naman niya ano.
Ito yung
Tapos lagyan ng kalahating,
wala na yan. Mag. Bawal. Pangpalasa. Palasa to guys, pangpalasa. Hindi namin pangalanan kasi secret. Ito yung secret. Pangalan nito secret.
yan, pakuluin isang beses. Tapos na, yan ang aming ulam, tinolang manok. Oh, nandun pa, oh. Okay na yan. Kasi ano na to. Oh, kumulo na. Isang kulo na lang. Tapos na, kain tayo. Masarap na tinolang manok.